Hello guys, ayan. Magandang hapon po sa inyong lahat ulit. Magandang buhay. Ito po ka na naman kami, si Love Laurelians OFW. Magdadala po kami ng tulong ngayon ulit. Ngayong buwan na ito, dito sa Sitio Calabasa, Gulod, Laurel, Batangas. Pupunta po tayo ngayon kay Tatay Isabelo Mendoza. Siya po ay bulag. Kaya puntahan po natin at samahan niyo po kami sa aming pagbibiyahe hanggang doon po sa Kalabasa. Ngayon po nakikita niyo po na medyo maganda po ang daan, pero syempre po siya po ay lusungin kaya medyo delikado rin po pag ikaw ay hindi magaling mag-drive. Kaya maraming maraming salamat sa inyong mga kalabs sa lahat-lahat po ng tulong na ibinibigay niyo. So all my members dito sa YT, maraming maraming salamat sa patuloy niyong pag-support, sa patuloy niyo laging pagpa-member sa akin, at ganoon din po naman ako sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyo, sa aking mga kaibigan dito sa YT. Thank you, thank you so much. At sa members po ng Love Laurelians OFW Volunteers, thank you, thank you so much din sa unconditional love dito para sa ating mga kababayan dito sa Laurel, Batangas. Alam po naman natin na ang atin pong sahod ay ito po ay kinukuha lang din natin kung meron po tayong sobra o wala. Basta yung mga bukal po yun sa inyong puso ang inyong pong pagbibigay na sa halip na ibibigay po natin sa ating pamilya ay ibinabahagi pa rin po naman natin sa ating mga kababayan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. At ang bahala na po ang Diyos ang magbalik sa inyo ng siksik at liglig. Tunay po yan. Kaya wag po kayong mag-atubiling magbigay para dito sa ating mga kababayan. Ano po? Maraming maraming salamat po ulit sa inyo. And God bless po. Mag-iingat po kayo. At ikaw, Sis Banji, ingat ka lagi. And I love you. Mama.
Nandini po, yung tatay.
Tao po.
Tatay.
Ito po yung bahay ni...
Personal mare?
Hindi, hindi. Akin yan, akin yan. Dadalhin ko rito. Ito po yung bahay nila. Yan, sila po yung nasa dulo.
Oy!
Ah, dito na natin. Sige, punta na natin. Oo, puntahan namin sa Uyaye.
Isan!
Magandang araw po. Ay, oo nga ho eh. Sabi nga ho ni Jeff eh. Kayo po si Isabelo Mendoza? Tay, kayo, kami po, ako po si Banji, ang inano po ng Love Laurelian OFW Volunteers para po maghandog ng kaunting tulong po sa inyo. Tay, sino po kasama niyo sa bahay?
Ang anak ko niya, tsaka yung aking siya nag-aalaga kasi misis. Apat.
Ilang taon na po kayong wala nakakita?
Ito na.
Ha?
Tatlo.
3 taon na pong mawala talaga makita. Nakapagpa-check up na po si tatay?
Oo, nung una, yung pandemic, di nakapag-check up. Siyempre, nagpandemya, di manaulit na wala nang, walang pera. Ngayon, magkuha na sa bayan, yung 13 na Agosto.
Aha.
Eh, sabi ng doktor, wala na raw. Sabi pa ng doktor sa akin, mata mo yan, hindi na yun sa, wala, eh, wala na raw pag-asa. Ako siya, tana, sabi mo nag ako, tana pababa di Mar, kung wala nang pag-asa, bingga, pipilitin ko gamutin ang gamutin.
Oo nga.
Bago naging resita ng gamot, pampatak, at hindi makakaranas akong mananakit ng mananakit aking mata hanggang sa pati ulo. Ay hanggang sa ngayon, hindi mo nananakit tayo ulo.
<laughs> Oo, di parang hindi na epekto.
Hindi mo nasakit tayo mata. Hindi wala naman ako eh. Bag pinisil pa na yung mata. Pinapisil ba sa pag ang mata mo kay kasing tigas na nito daw balingusan ito. Ay hindi siya daw pag-asa. Ay kama ni yung hindi matigas eh. Baka naman tatay Sala sabi ng doktor niya.
Kaya nga, baka ho kulang lang sa aparato sila. Tatay, ang Love Laurelian OFW Volunteers po ay may ipinabibigay po sa inyo. 10 kilong bigas.
Ba, maraming maraming salamat sa inyo.
Meron din po kaming sabon. Para hindi yata para kay tatay yung sabon. Para po sa anak niyo natay ang sabon. Meron po kaming kape, asukal at saka gatas, tatay. Pwede pong ano yung tatay, ano, hawaan niya, arerer natayan.
Pipicturan niya.
Oo, maya-maya tatay.
Para alam nila na sadyang
Oo. Tayo yan pong mga ano po, ang nagpapadala po sa atin ng ating pong tulong ay mga nasa ibang bansa po natin, na mga kababayan din po natin na taga Laurel. Sila po ay nagpapadala ng mga kaunting tulong sa kanilang binabawas nila sa kanilang mga sahod para po ibigay sa ating mga kababayan na nangangailangan. Meron din po sila tatay padala sa inyo na 1,000.
Abot ko kay tatay kasi hindi niya nakakita. Yan. Tapos, ang amin pong Heart Bayuyungan ay nagbibigay po ng certificate sa aming mga beneficiary para po alam po namin yung aming po mga natulungan base po sa kanila pong kaalaman din. Ano po, Tay? Tay, ano po masasabi niyo sa ating mga OFW?
Aba, di maraming maraming salamat. Sana ay lalong mahaba pa ang kanilang buhay, makatulong ng sa mahihirap, na tulad ko. Wala, ang masasabi ko sa kanila. Maraming maraming salamat sa kanila.
Sige po. Ito po yung bahay ni na tatay. Yan. Tingnan ko, eh, ano ko na lang din sa kanila. Yung bahay ni na tatay. Dulo na to ng kay Kalbasa, no? Dulo na yan ng kay Kalbasa. Ito po ang kanilang bahay. Yan. Yan po ang kanilang bahay.
Papakita ko pa loob.
Hindi na, hindi na. Yan, sinilip lang natin. Yan, silipin lang natin yung loob. Yan lang po kanilang bahay. Yan. Dulo po ito na may kay Kalabasa. Kung maaano nyo po, dulo na po ito. Dati po siya ay nag-iisda. Siyempre, 3 taon na po siyang bulag, kaya hindi na po siya nakakapangisda. Yan po, paligid. Okay. Loves, tingnan nyo naman, oh, sa oras na ito, sobrang smog. O, kita nyo ba yan? Yan, sobrang smog dito. Kaya hopefully, lagi nagpi-pray tayo na sumingaw na lang siya na sumingaw, wag na siyang pumutok. Napakahirap sa katulad din ni Tatay Isabelo na bulag, tapos babakwit. Napakahirap po. Kaya maswerte po tayo, mga kalabs, at binibigyan tayo ng Panginoong Diyos ng malakas na katawan para makatulong po sa kanila. Yan, tingnan nyo yan, paligid niya. Wala, oh, hindi nyo maaninag, ano. Yan, mga kalabs. As of now, yan po ang kalagayan ng ating bulkan.